Inaaway ko si AFAM sa harap ng mga viewers ko sa livestream. Good day, Madam Native Filipina. May gusto lang po akong i-share na love story namin ng AFAM ko. Ako po pala ay 62 years old na. Nakilala ko si AFAM sa Scout Dating App last year 2020. Nagla-livestream ako noon after pandemic. Kumikita naman ako ng $200 a month or more. Nag-message si AFAM nang nanonood ako ng live ng isang female American friend ni AFAM. Doon niya ako nakita at nag-message siya. Una, dinidedma ko lang at akala ko tulad din siya ng ibang AFAM na for fun lang. So hindi ko siya in-entertain. Kasi naman may mga kachat pa din akong malalaking magbigay ng gift. And then nakita ko ang private message niya introducing himself. Siya daw ay divorced for 20 years ago na. May tatlo siyang anak na babae at may sarili ng pamilya. Siya pala, madam, ay isang retired marine engineer at nag-iisa na lang sa inuupahan niyang apartment. He is from Connecticut, USA. Isang half Greek at half Italian. One time, naisipan kong balikan ang mga messages nila at nakafocus na ako sa pagchat-chat sa kanya. Nireplyan ko siya at interested daw siya sa akin. Bale, dalawa po silang pinagpipilian ko. Pareho po silang mataba. <laughs> In short, siya po ang pinili ko, madam. At naging kami hanggang sa palagi na kaming nag-aaway tungkol sa mga gifter ko sa livestream. Bakit daw sila nagsisend ng gift kung wala daw kaming relasyon? Sabi ko, mga senders lang sila. Gusto niya kasi, madam, na siya lang ang gifter ko. At monthly ay bumibili siya ng diamond worth $120 para ma-send sa aking livestream. Paano naman ako kikita, madam, kung siya lang ang gifter ko? Hanggang sa na-stress na ako kaka-explain sa kanya. Minumura ko na siya at binablock ko na siya ng paulit-ulit. Inaaway ko siya sa livestream ko sa harap mismo ng mga viewers ko. Nagmamakaawa siya na i-unblock ko na daw siya. Sobrang naging obsessed po siya sa akin, madam. Hanggang pati ang mga anak ko ay nai-stress na din. Huwag ko na daw siyang pansinin. I-block ko na daw siya ng tuluyan. Sinabihan ko siya ng mga masasakit na salita, pero hindi pa rin siya gumigive up at iyak siya ng iyak. Kaya naman naawa ako at paulit-ulit ko siyang binablock at ina-unblock. Ako nga pala ay dalawang beses nang ikinasal sa dalawang lalaki. 19 years na akong hiwalay sa huli kong asawa.
Sa ngayon ay may kanya-kanya na silang pamilya. Dalawa ang naging anak ko sa una kong asawa, isang boy at isang girl. And then sa pangalawa ko namang naging asawa ay tatlo ang naging anak namin. Dalawang girls at isang boy. Mga adult na po silang tatlo at may pamilya na. At ang dalawa naman ay single pa, parehong lalaki at nagtatrabaho sa bangko. So madam, hanggang naisipan kong huminto na lang sa pagla-live. At sinabi ko kay AFAM na imbis na gumasto siya sa pagbili ng diamonds para ibigay sa akin sa live, ay gawin niya na lang itong cash. At titigil na ako sa pagla-livestream. So ayun, pumayag naman siya. Kaya mula noon, sinusuportahan na niya ako. Bali, 4 na taon na po niya akong sinusuportahan mula nung year 2020 hanggang ngayong 2024. Walang palya, madam. Nagbibigay talaga siya buwan-buwan ng pera. Hindi na rin siya nagsiselos at hindi na rin kami nag-aaway. Malambing siya at mapagmahal. Hindi rin siya chick boy. Sincere at honest siya sa akin. Pero nang bago pa lang kami ay may nahuli ako sa kanya na na-wrong send siya ng voice messages. Para pala ito sa isang Brazilian girl. Pero mula nung naging kami na ni AFAM ay wala na din sila ng girl. Dahil talagang na-inlove po siya sa akin at hindi ako bumitaw sa kanya kahit marami kaming naging issue. At ganun din siya sa akin. Ang video call namin araw-araw for 4 years ay 5 hours hanggang sa malubat na lang ang aming cellphone. Nagpa-passport na din pala siya ngayon at plane ticket na lang ang kulang. Balak niyang pumunta sa Pilipinas this year. Ano sa tingin mo, madam? Siya na kaya ang swerte ko? Maraming salamat, Native Filipina, and more power to your program. Palagi akong nanunood sa mga bago mong story. Sana ay mapanood ko rin itong kwento ko. Hello, Madam Letter Sender, sa loob ng 4 na taon na suportado ka niya at na-maintain nyo naman ang LDR relationship nyo within those years ay masasabi kong maswerte ka na sa kanya. Well, kung i-rate ko, nasa mga 90% na ang success ng story nyo. Yung 10% ay kailangan nyo pang mapatunayan yun sa isa't isa na perfect fit kayong magkasama, okay? Huwag muna tayong pakasigurado, madam, kasi huwag mong kalimutan na naging seloso din siya before. Baka seloso din yan pag may nakitang something sa personal na magkasama kayo. Well, ang selos naman, normal lang, no? Basta ba hindi lang sumobra na wala na sa lugar. Pag-usapan nyo na lang ng maayos ang mga ganyang bagay in person, madam. Parehas kayong may edad at sana magkaintindihan kayo. Sabi mo malambing siya at mapagmahal. Well, sana walang magbago, madam. About naman sa plane ticket, more or less, nasa 1,200 dollar po yung normal price. I'm not sure. Basta yun lang ang nakita ko while searching. Ikaw na bahalang mag-convert into peso, madam. Hindi naman talaga siya ganun ka-expensive. And I'm sure alam din ng AFAM mo kung saan siya makakabili ng murang ticket. By the way, madam, in-stalk pala kita. Hindi ka mukhang 62 years old. Ang ganda-ganda mo pa rin. No, kaya naman pala, marami kang gifter at marami kang mga admirers. Kaya si AFAM mo, selos na selos. <laughs> Well, napakaswerte niya ha, kasi siya yung pinili mo. Good luck sa inyong first meeting ni AFAM this year, madam. I-enjoy nyo na lang po ang bawat segundong magkasama kayo. Para iwas gulo, madam, dahil seloso si AFAM, well, wag na wag kang titingin sa ibang lalaki. Charot. <laughs> Pag may dumaang lalaki, siguro pumikit ka na lang muna. And then, while magkasama kayo, dapat iparamdam mo sa kanya na yung full attention mo ay talagang para sa kanya lang. Kasi alam naman natin na ang matandang AFAM ay mahirap nang ispilengin. Kasi ang ganyang edad, KSP na yan, kulang na kulang sa pansin. So madam, since parehas na kayong may edad, no? So dapat you have to take care of each other. Dapat alagaan ka din ni AFAM, hindi lang yung si AFAM lang ang inaalagaan mo. Dahil sa totoong buhay, madam, mas masarap mamuhay kasama ang taong mahal mo na inaalagaan ka din katulad ng pag-aalaga mo sa kanila.